Ang tiwala ay isang mahalagang bahagi ng bawat relasyon. Ang kakayahang magtiwala sa ibang tao ay nakakaapekto sa iyong paraan ng komunikasyon, sa iyong nararamdaman sa kanila, at sa kung gaano ka kabukas sa pagbabahagi ng mahalagang bagay sa kanila. Naapektuhan pa nito ang dami ng oras at pagsisikap na handa mong i-invest sa isang relasyon. Sa kasamaang palad, hindi lahat ay mapagkakatiwalaan. Ang ilang mga tao ay sadyang bad news para sa'yo. At kung ayaw mong masaktan, kailangan mong makita sila bago mahuli ang lahat. Karamihan sa mga tahimik na tao ay magaling sa pagbabasa ng mga motibo at intensyon ng isang tao dahil sa kanilang pagiging introspective. At habang ang ilang mga palatandaan ay mas malinaw tulad ng pag-cheat o pagsira ng mga pangako, ang iba ay hindi palaging halata. Kaya narito ang ilang palatandaan ng isang tao na hindi agad pagkakatiwalaan ng mga tahimik na tao. Number 1. Siya ang palaging biktima o palaging bida sa bawat kwento. Kung ang isang tao ay palaging biktima o bida sa kanilang sariling mga kwento, malamang na gumaganap sila ng isang papel na hindi tumutugma sa kung sino talaga sila. Sinusubukan ng mga taong ito na maawa ka sa kanila o sinusubukan nilang gawing maganda ang kanilang sarili. Sila ay may posibilidad na maging mapanlinlang at may mataas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Kapag ang isang tao ay patuloy na inilalagay ang kanilang sarili sa isang positibong liwanag at ang iba naman ay nilalagay sa negatibong ilaw, kadalasan ay sinusubukan nilang kumbinsihin ang kanilang sarili na sila ay tama. Hindi ko sinasabing may mali sa pagiging biktima o pagiging bida sa ilang sitwasyon. Kaya lang kung makikita mo ang iyong sarili sa mga pag-uusap kung saan ang isang tao ay palagi na lang isa sa mga bagay na yon, dapat itong magtaas ng red flag. Number 2, mabilis siya manghusga pero mabagal magbigay ng papuri. Obviously, lahat naman siguro tayo ay nanghusga na ng ibang tao sa ilang sitwasyon. Likas sa mga tao na maghanap ng mga pattern sa mga bagay at pagkatapos ay ikakategorize ang mga ito. Gayunpaman, ang mga taong mabilis na manghusga at mabagal sa papuri ay may posibilidad na magkaroon ng negatibong pananaw sa buhay sa pangkalahatan at madalas na nakikita ang iba bilang kompetisyon. Hindi sila masyadong nakikiramay o mahabagin na nangangahulugan na hindi sila magiging mahusay na tagapakinig o mahusay sa pag-unawa ng mga pananaw ng ibang tao. Ang mindset na ito ay maaaring nakakalason sa anumang relasyon dahil ginagawa nitong mahirap para sa tao na tanggapin ang iyong mga tagumpay at kabiguan bilang bahagi ng isang shared experience. Palagi nilang hinahanap ang iyong mga pagkakamali sa halip na makita kung ano ang mga nagawa mong mabuti.
Number 3, siya ay sobrang charming. Kung mukhang perpekto ang isang tao o parang siya ay too good to be true, malaki ang posibilidad na hindi siya totoo. Iyon ay dahil ang charm ay isang tool na gustong gamitin ng mga manipulator para makuha ang gusto nila mula sa mga tao. At kung minsan, maaaring mahirap sabihin kung ang isang tao ay tunay o gusto ka lang gamitin para sa kanilang sariling pakinabang. Kapag ang isang tao ay nagsisikap ng husto upang makuha ang iyong atensyon at gumagawa ng magandang impression sa iyo, malamang na sinusubukan nilang itago ang isang bagay o magmukhang mas kaibig-ibig kaysa sa kanilang tunay na ugali. Kaya't kung nakakakuha ka ng vibes ng kawalan ng katapatan mula sa kanila, pinakamahusay na sumunod sa iyong instinct at panatilihin ang distansya sa mga taong ito. Number 4, palagi siyang nag-e-exaggerate at nagsasabi ng mga half-truths. Minsan may nakakausap kang tao at mapapasagot ka na lang sa kanilang mga kwento ng, "Teka, ano?" Hindi mo lubos maisip kung ito ba ay isang bagay na kanilang nasabi o nagawa na parang imposible, o kung may isang bagay sa kanilang tono ng boses na tila hindi maganda. Kapag nangyari ito, kadalasan ay dahil sila ay nagsasabi ng half-truths at malamang na nag-e-exaggerate. Ang mga half-truths ay mga pahayag na technical na totoo, ngunit ang mahalagang detalye ay tinatanggal. Di naman nalalayo dito ang pag-e-exaggerate, mga pahayag na may tunay na elemento, ngunit ang mga ito ay exaggerated. Ang ilang mga tao ay madaling mahalata sa kanilang mga kasinungalingan, habang ang iba naman ay hindi halata. Sa alinmang paraan, kung magsisimula kang makapansin ng isang bagay tungkol sa kanilang mga kwento o pag-uugali, oras na upang simulan ang pagdadalawang isip sa kung ano ang kanilang sinasabi o ginagawa. Number 5, ang pang-iinsulto ay ginagawa niyang biro. May pagkakaiba ang biro at insulto. Kung may nang-iinsulto sa'yo, hindi ka nila binibiro, masama sila. Karaniwan itong senyales na hindi ka nila ginagalang, o ang iyong mga damdamin, o nasa tingin nila ay mas mataas sila sa'yo. Ang isang maliit na panunuya ay okay lang. Ngunit kung palagi kang iniinsulto at hindi ito kinikilala bilang isang insulto, iyon ay isang masamang senyales. Kung ang isang tao ay binubuli ka, kahit na nagbibiro, malamang wala silang pakialam sa iyong mga nararamdaman. Sinusubukan lang nilang pagandahin ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagpapababa sa iyo. Tanungin ang iyong sarili kung ang taong ito ay sadyang nagpapasama ng loob mo o sinusubukang hilahin ka pababa. Maaring pinakamahusay na putulin ang mga relasyon sa kanila. Hindi sila worth it bigyan ng pansin at effort. Number 6, hindi niya tinatanggap ang opinyon ng ibang tao. Kung makikita mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan sinusubukan ng isang tao na patunayan na ang kanyang opinyon lang ang mahalaga o kung sasabihin niya sa iyo kung ano ang dapat isipin, isa itong malaking red flag. Walang masama sa pagkakaroon ng malakas na opinyon. Ngunit dapat kang komportable na ibahagi ang iyong sariling mga saloobin at ideya nang hindi nababahala tungkol sa paghatol o punahin para sa kanila. Kung ang isang tao ay patuloy na minamaliit ka o tinatanggal ka sa usapan, malamang na hindi sila dapat pagkatiwalaan.
Ang mga taong tulad nito ay nag-iisip na ang kanilang mga opinyon ay ang pinakamahalaga at itinatakwil nila ang lahat ng iba pa. Karaniwan silang mahilig kumontrol at gusto nilang lahat ay sumang-ayon sa kanila at mag-isip na tulad nila. Number 7, wala siyang magandang masabi tungkol sa iba. Marami kang masasabi tungkol sa isang tao sa paraan ng pakikipag-usap nila tungkol sa ibang tao. At habang merong maraming masamang bagay sa paligid, kapag ang isang tao ay tanging masama lang ang nakikita sa iba, yun ay isang masamang senyales. After all, kung wala silang magandang sasabihin tungkol sa ibang tao, malamang na hindi sila masyadong kaibig-ibig sa kanilang sarili. Kaya huwag ka magtitiwala sa taong laging naninira sa iba. Makatitiyak kang wala rin silang sinasabing maganda tungkol sa'yo. Number 8, may paraan siya para ipadama sa'yo na may utang na loob ka sa kanya. Ang sobrang manipulative na taktika na ito ay maaaring magmukhang ang ibang tao ay gumagawa ng isang bagay na maganda para sa'yo. Ngunit sinusubukan lang nilang makakuha ng isang bagay mula sa'yo. Maaaring mahirap makita ang pag-uugali na ito sa simula dahil ang mga taong gumagawa nito ay kadalasang napakahusay sa paggawa ng kanilang mga motibo na tila dalisay. Nakikita sila bilang selfless at nagmamalasakit, pero talagang sinusubukan lang nilang makuha ang gusto nila mula sa sitwasyon. Ang mga taong may posibilidad na magparamdam sa iba na may utang na loob ito sa kanila ay ang mga taong gustong kontrolin ang bawat sitwasyon. Gusto nilang malaman na nasa itaas sila at walang pakialam sa iyong damdamin o kagustuhan. Gusto nilang maramdaman na sila ang namamahala. Number 9, masyadong protective sa kanilang privacy o sa kanyang nakaraan. Maraming dahilan kung bakit pinoprotektahan ng mga tao ang kanilang privacy o ang kanilang nakaraan. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring nasa proseso ng isang makabuluhang pagbabago sa buhay at hindi pa gustong sabihin sa mga tao ang tungkol dito. O marahil ay napagdaanan na nila ang ilang talagang mahihirap na bagay at ayaw na nilang balikan ito. Gayun din, may ilang mga bagay na mas mabuting panatilihing pribado. Gayunpaman, kung ang isang tao ay lubos na nag-iingat sa kung ano ang kanilang ibinubunyag tungkol sa kanilang sarili, malamang na merong isang issue na dapat mong pag-ingatan. Ibig kong sabihin, kung ayaw nilang magbahagi ng anuman tungkol sa kanilang sarili, paano mo sila mapagkakatiwalaan? At number 10, ang kanyang social circle ay paiba-iba. Normal na magkaroon ng ilang kaibigan na dumarating at umaalis sa ating buhay. Ngunit kung ang isang tao ay may bagong matalik na kaibigan bawat buwan, maaaring ito ay isang senyales na hindi sila mapagkakatiwalaan gaya ng iniisip mo. Tiyak na hindi sila masyadong tapat o maaasahan at baka mahilig pa sila sa mga drama. Kung ang isang tao ay patuloy na nagpapalipat-lipat ng kanilang circle of friends, ito ay maaaring dahil sa hindi nila kayang mag-commit sa alinman sa kanila at nangangahulugan yon na malamang na hindi rin sila makakapag-commit sa'yo.
Mahalagang magkaroon tayo ng tiwala sa mga tao, ngunit mahalaga din na mag-ingat at huwag magtiwala ng padalos-dalos. Sa huli, kailangan mong maging mabuting judge ng pagkatao ng isang tao. At ang mga palatandaan na nabanggit ay siguradong magtataas ng concern at magiging dahilan upang pagdudahan mo ang kanilang mga motibo at intensyon. Napaisip ka na rin ba, paano kung lahat ng tao sa mundo ay introvert? Panoorin mo dito.